Gar, tindahan, Gar. Oh. May tindahan, Gar. Ayan. Pwede na yan, Gar.
Favorite ng Pinoy yun.
Oh.
Favorite ng Pinoy.
Magkano, Gar? 350? Magkano yan, Gar?
Lollipops, no?
It's organic.
3 euros.
Oh. Gar, sinong gusto niyan, Gar? Ba? Dami souvenir, Gar.
2 dakika iniyorsunuz, tamam.
Uy, mga souvenir ng Budapest. Pwede.
Nakakatakot naman yung pangalan, Fatal Restaurant.
Delikado pre, huling kain mo na.
Huling ka. Isang kain mo lang dito hanggang kamatayan mo na.
I love Budapest. Paris? May Paris sa ano? May Paris sa Hungary.
Ano, papasukin ko na sana eh.
Uy, budget million na.
Siguro pwede dito. Kung ganun lang ang serving mo, no? Yung kukuha ka nga lang talaga.
CR ang gusto ko, CR.
Wala. Oh, maganda oh. 30, ano, 400 na. Ay, 300 sir.
Wala.
Ay, nabasa. Yung malamig ah.
Planet Restaurant to. Oh, WHC pala to eh.
Ay, may office dito.
Ayun, WHC. Oh, andyan yung agency oh.
Ay, sa likod?
Oh, WHC.
Baka ito yung isang ano niya.
Dito ko dala yung ano ko eh.
Baka may CR dyan sa loob.
Pa.
Oh, punta tayo sa loob. WH.
Tingnan natin.
Wala man tayong dalang ID.
Meron?
Ito ba yan?
Iba eh. Iba-iba yan eh.
Di, ayan, naka ano eh. Nakalagay oh. Sa central ng Basi Otka, ayan oh. Nakalagay yung WHC. Nasa loob yan.
Stay.
Pero pwede tayong pumunta dyan.
Pwede daw naman. 323.
Kumbaga ito yung ano, no, BGC lang.
Euro at saka foreign lang na
Sabi nyo pagkain kung kain natin.
Oh, yun yung ano naman, makikita mo yung presyo na eh. Ayun o, 5-1. Huling na chicken breast lang.
Huling kain muna. Uy, may araw na brad oh. Mansisilaw yung araw ah.
Ay, iba naman yung ano to, iba naman yung dapat. Ito ba naman? Ay, kabila na to. Pre, oh. Try, Biñan Market. Ayun, oh. Biñan Market.
Bian Market yan eh.
Lugar.
Yan.
Laguna, pre. Nasa Laguna.
Yan Medina.
Si Ana may kape na rin dito oh. Oo.
Eh, may poster ng artista oh. Ay, salamin pala yan. Sorry.
Souvenir pala yan, souvenir. Siguro mas mura yan, souvenir.
Ay, Burger King. Tara, Burger King tayo. Tara, kain tayo Burger King. Tara, dyan na lang tayo kumain. May CR dyan eh.
Pinakamura, ano, 2-1.
Hindi namin kaya yan.
2-1.
Ano na lang tayo.
Ayun ang masarap yun, oh.
Iba na, yung kabila yung natatanaw natin kanina.
Show you here. This is the Central I'll show you how it works. This is the bus.
Sa Central Market, oh. Ay, meron dyan. Dito tayo dyan.
Nagba ka talaga pa? Ay, ito. Marakal makanyan din Pampanga pa.
Ano, kakain kayo?
Meron pala silang tourist, ano.
Oh, man.
Ay, na Asian, ay Asian.
Saan? Sa tara, tara, tara.
Asian home.
Ay, home yan eh.
Home. Bahay.
Uy, may araw.
May araw na sa wakas.
May araw na sa Budapest.
Ayun, market hall, oh, alas 4. Diyan tayo, baka may mabibili tayo dyan.
May araw na. Ito pala eh. Mapagkain oh.
Here we go, Asian Market.
Isang dimension na yan.
Ang bango ah.
Hindi tayo siya dito. Baka meron.
Wala dito. Parang ano.
Bango, may shawarma.
Yung katabi lang natin kanina ito.
Ano?
Wow, may market.
Amoy shawarma.
Market sa Budapest oh.
Eh,
Eh, daming paninda oh. Ano kaya yan?
mga ano yan, mga ano, oo, dried ano, dried
Buto? Sili, dry sili. Ang dami pala dito ng dry sili oh. Tipera.
sausage.
Ano mo, mahal ng bilhin dito ah.
Hindi, mura naman siguro. Ay, market sa taas oh, mara market. City yan eh. Nasa city tayo eh. Oh, 800, 8,000 pala.
Para no, malapit pwede. Ay, central to eh. May kalapati. Hindi na. Lumang kalapati. Lumang kalapati.
Ano akong din umihi. Naiihi na ako.
Prutas ah, prutas na. Baka dun oh.
Eh, may mga buntot din pala dito, pre, tingnan mo. Oh, buntot.
1 pieces, 1.7. Mahal ang presyo nila oh. Oh guys. Ah, sa gilid yung mga gulay-gulay nila.
Palengke sa taas mga damit.
Sa gilid ang gulay-gulay nila oh. Tingnan kaya natin mga gulay.
Palengke nila, sa taas, ano, sa taas.
Pre, ano? Charot.
398 lang oh. Per kilo. Oo.
Ayun na, ano, makakabili ka na ng itlog dito.
Repolyo violet.
Madaming itlog doon, dito ka mabibili.
Tingnan natin. Wala nga, bibit-bitin mo pa. Ano? Anong tawag dito? Ket-ket.
Okay, so
800 to. 1 kilogram to eh.
Wala pa sa ano, 150.
Ha?
Mura lang, wala pa sa 150.
Mayaman kasi sila dito sa ano eh,
Sa mga malalamig na prutas. Ubas.
sa mga wine, ganun.
Kaya tingnan mo yung beer, napakamura nila.
Mango, mango. Pwede yan mango.
Ano, 1,280.
Laki.
One na.
Mangga, pre. Bili tayo mangga?
Granada.
Per pieces yan.
Oo.
680.
Mura na yan. Nasa ay, mahal.
Oh, DB.
100 plus.
Oh, pwede naman.
Dali na tayo dito.
Basar. Ay, isda. Ata. Ayun oh.
May hito pa dito.
Oh, may isda, pre. May usa.
Drawing lang may hito dito.
May usa. Ah, dito ka makakabili ng isda.
Hindi, walang isda dito. Sa baba siguro.
Ay, sa baba, sa baba. Tingin tayo, baka may tingin doon.
Ayun oh.
Gawin ko dito mga...
Ó, egész másképp indult a nap.
Ganda ng sombrero, no?
Asian to, Asian store.
Ay, ito Budapest oh.
Magkano kaya?
Kumbaga, Divisoria na to. Ito yung pinaka ano. 12,000 po rin.
Kumbaga, ano, pasalubong.
Ah, pasalubong siya.
Marami.
Pasalubong ko.
Oo, parang sa loob
Puntahan natin ng turista.
Ma-pressure ang mapananda dito.
Hindi, dito ka mamimili kung ikaw ay pauwi ng Pinas. Yung ipapasalubong mo kumbaga, dito ka talaga. Diba? Paunti-unti, pag pauwi ka na.
Saan tayo?
Si Warley.
Eh, sa likod.
Ay, sa likod mo si Warley. May lighter dito pare, wala na kayo.
Lighter.
Pag may nakita kang ikaw, ano, sabihin sa akin.
May hikaw? Pwede ba mag-hikaw dun?
Pwede.
Dito natin, dito tayo pre.
Dun ah.
Ay, mga... Ito, magandang sombrero ito.
Orasan siguro yun. Mag-chess oh. Magnetic.
Medyo rebanding na yung mga ayaw nila na ganyan.
Kaya
Ang mura lang.
Ano siguro pre? Souvenir siguro pan sarili. Pero
Sa asawa ata ko.
kung ibibigay mo sa akin,
Ibilang ko yung anak ko pag susuotin ko ng ganito.
Mahal din? Mga souvenir. Bili ng souvenir sa Budapest.
Leather oh. Kano kaya coin purse?
Tanungin mo.
Nasaan yung coin?
Ayan oh. 1.5.
15K? Mahal?
1.5 po rin to. Sipo oh.
Siko yan?
Oo.
Ayan o. 300 po rin.
Mahilig sila sa mga keychain keychain.
Bayad ka. 300 po rin bayad.
Tama yung nakita ko, toilet.
Ayan, toilet yan.
300.
Oo. Yung kanina, toilet eh.
300 euro.
Ah, yun talaga yan.
Bayaran mo na yan.
Pagtae, 1 euro.
<laughs> Ano pag ano? Pag
300.
300 ano, foreign.
45.
Oo, ano pala yun?
Katumbas na nung sapatos ko to ah. Mahal. Mahal ng ano nila.
Hindi natin. Yan ako iihi.
Ah, pagbaba na ito, pwede na umuwi. Puta.
Uwi na tayo? Hindi na tayo kakain?
Oo, wala.
Baka may kainan dyan, muro-muro.
Burger King nga. McDo.
Ano,
2-1. Pinakamura, maliit. 3-2 yung in-order ko eh. Busog na ako eh.
Kanin sana eh. Ate, ang kanin.
Wala tayong kanin dito. Walang kanin dito.
Asian store, wala.
Ay, yung kanina. Hanapin natin.
Nagpunta kayo rito?
Hindi kami nagpunta dito.